Aries. Ang pahiwatig ngayong araw, panatilihin ang mahabang pasensya, lalo na sa pakikitungo sa pamilya upang maiwasan ang anumang negatibong enerhiya. Kung may kasunduan o mahalagang usapan, huwag mag-alinlangan, dahil malinaw ang iyong isip at magaling ang diskarte mo ngayon. Iwasan muna ang labis na pakikihalubilo sa mga kaibigan upang hindi mapilitang gumastos. Ang pahiwatig. Ang pahiwatig sa Friday, may pahiwatig ng swerte, may darating na pagkakataong magpapasaya sa iyo, at makatutulong sa pamilya. Sa Wednesday, mag-ingat sa pagmamadali dahil maaaring magdulot ito ng abala, o kalungkutan kung hindi pag-iisipan ng mabuti ang mga hakbang. Pagdating naman sa pera, unahin muna ang pangangailangan ng pamilya. Iwasan munang magpahiram o magbigay sa kamag-anak upang makontrol ang gastusin. Ang pahiwatig ng iyong gabay. Aries. Kung may ugnayan ka sa kaibigan zodiac sign na Sagittarius, magiging maayos ang araw mo sa trabaho at personal na plano. Madali mong matatapos ang mga gawain basta mag-focus. Ang color pink at color maroon ay magbibigay ng sigla. Ang number five, number seventeen, at number twenty-nine ay magpapakita ng magandang resulta. Taurus. Ang pahiwatig ngayong araw, tapusin ang mga kailangang asikasuhin, lalo na kung may transaksyon na dapat matapos agad. Magandang oras ito para maglaan ng panahon sa pamilya kapag natapos mo ang mga gawain. Ang iyong mga salita ay makatutulong upang magbigay ng inspirasyon sa mga mahal mo sa buhay, kaya gamitin ito ng maayos. Iwasan muna ang pagsama sa mga kaibigan o kamag-anak na maaaring mag-udyok ng di planadong paggastos. Ayon sa iyong gabay, sa Tuesday, may pahiwatig ng ideyang magbibigay saya at inspirasyon pag naging mapagpasaya. At sa araw ng Saturday, ay maging maingat naman sa mga desisyon, at bigyan ng pansin ang kalusugan upang maiwasan ang abala. Sa pag-ibig, ang pinapahiwatig ay ipakita ang lamang at komunikasyon. Ang ganitong paraan ay magpapaganda ng samahan, at magpapatatag sa inyong relasyon.
Ang pahiwatig ng iyong gabay. Taurus. Kung makakaalalay sa iyo ang kaibigan zodiac sign na Leo, magiging maganda ang daloy ng iyong araw. Magiging maayos ang komunikasyon, at mabilis mong maaayos ang mga hindi pagkakaunawaan. Ang color green at color gold ay magpapalakas ng loob. Ang number ten, number twenty-three, at number twenty-eight ay pahiwatig ng tagumpay. Gemini. Ang pinapahiwatig ngayong araw, gamitin ang pagkakataon upang mapabuti ang samahan sa pamilya. Iwasan muna ang mga usaping may kinalaman sa pera o negosyo sa labas ng bahay upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Ang pagbibigay ng magagandang salita at suporta sa mga mahal mo ay magdadala ng magandang resulta sa linggong ito. At ang sabi ng gabay ay pakinggan ang mga sinasabi ng iyong minamahal, dahil makatutulong ito sa mas maayos na komunikasyon at kalusugan ninyong dalawa. Sa araw ng Wednesday, may senyales ng kasiyahan at positibong resulta ng iyong mga ginagawa. Sa araw ng Thursday, ay mag-ingat ka sa pagmamadali, sa pagdedesisyon upang maiwasan ang pagsisisi. Sa pera o sa pananalapi, kung may sobra kang pera, unahin ang anak o kapamilyang nangangailangan ng tulong para sa kanilang mga plano. Sa paggawa nito, mas magiging maayos ang daloy ng iyong salapi. Ang pahiwatig ng iyong gabay. Gemini. Kung may ugnayan ka sa kaibigan zodiac sign na Scorpio, magiging produktibo ang araw mo. Mainam ang panahon para sa pakikipag-ugnayan at pag-aayos ng mga kasunduan. Ang color yellow at color silver ay magbibigay ng magandang enerhiya. Ang number nine, number fourteen, at number twenty-two ay magdadala ng positibong balita. Cancer. Ngayong araw, may pahiwatig na madali kang maawa sa iba, kaya umiwas muna sa mga usapan o sitwasyong maaaring magdulot ng hindi inaasahang gastos. Maging maingat sa pera upang hindi ikaw ang mawalan. Ayon sa iyong gabay. At kung may plano kang magnegosyo, magandang pagkakataon ito upang makausap ang pamilya at pag-usapan ang mga ideya na makatutulong sa inyong pinansyal na kalagayan. Magandang ideya rin ang pagbisita sa bahay ng Diyos para sa kapayapaan ng isip at maayos na kalusugan. Sa araw ng Thursday, may pahiwatig ng kasiyahan o magandang balita, ngunit mag-ingat sa araw ng Friday dahil posible ang abala o lungkot.
Ang takbo ng linggo mo ay nakadepende sa magiging desisyon mo sa mga darating na pagkakataon. At pagdating naman sa pera, mas makabubuting unahin ang pamilya, lalo na kung dati ka nang nakatulong sa kanila. Ang pagtutok sa kanilang pangangailangan ay magdadala ng tuloy-tuloy na ginhawa sa inyong tahanan. Ang pahiwatig ng iyong gabay. Cancer. Kung makakaalalay sa iyo ang kaibigan zodiac sign na Pisces, magiging mahinahon at maayos ang takbo ng araw mo. Magandang oras ito para sa tahimik na gawain. Ang color blue at color cream ay magpapakalma ng isip. Ang number twenty-three, number sixteen, at number thirty ay pahiwatig ng magandang pagkakataon. Leo, ngayong araw, ipinapayo ng iyong gabay na umiwas muna sa anumang transaksyon, malapit man o malayo. Walang malinaw na senyales na magiging maayos ang anumang kasunduan ngayon, kaya mas mainam na pagtuunan ng pansin ang pamilya upang mapanatili ang maayos na samahan sa bahay. Ayon sa iyong gabay, sa usaping pera, kung may lalapit na kaibigan para humingi ng tulong, mas mabuting tanggihan mo muna, upang maiwasan ang abala sa iyong pinansyal na plano. At kung bibisitahin ka ng iyong mga magulang, ito ay magandang senyales dahil ang kanilang presensya ay magdadala ng karunungan at payo na makatutulong sa iyo sa hinaharap. Sa araw ng Thursday, may pahiwatig ng saya o magandang balita, ngunit sa ng Friday, mag-ingat sa mga desisyon na maaaring magdulot ng tensyon. Sa pag-ibig, kung kumpleto ang pamilya, magandang maghanda ng simpleng salo-salo para mapanatili ang kasiyahan sa tahanan. Ang pahiwatig ng iyong gabay. Leo, kung may ugnayan ka sa kaibigan zodiac sign na Libra, magiging maganda ang pakikitungo mo sa iba. Posibleng mapansin ka sa trabaho o sa mga plano mong ipapatupad. Ang color orange at color gold ay magbibigay ng sigla. Ang number ten, number nineteen, at number twenty-seven ay magdadala ng magandang resulta. Virgo, ngayong araw, mas mabuti na umiwas muna sa mga taong humihingi ng tulong, dahil maaaring maubos ang iyong oras at lakas sa mga bagay na hindi mo dapat pagtuunan.
Panatilihin ang enerhiya mo para sa sarili at sa mahahalagang gawain. Ayon sa iyong gabay, sa usaping pera, maganda ang tiyempo para sa maliliit na kasunduan, o deal na may kinalaman sa kita. Kung may papasukin kang transaksyon, ngayon ay magandang pagkakataon. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Sa pamilya, positibo ang daloy ng komunikasyon. Payuhan ang mga mahal mo sa buhay na maging maingat sa kanilang mga desisyon at ipaalam muna sa iyo bago gumawa ng mahahalagang hakbang. Sa araw ng Thursday, may pahiwatig ng kasiyahan o magandang balita lalo na kung magiging maingat sa pagsasalita sa usapan, ngunit sa araw ng Tuesday, maging maingat dahil maaaring may kaunting pagsubok. Sa pag-ibig, ipakita ang iyong pasensya at lamang, ito ang magpapatatag ng inyong relasyon at magdadala ng maayos na daloy sa inyong kabuhayan. Ang pahiwatig ng iyong gabay. Virgo, kung makakaalalay sa iyo ang kaibigan zodiac sign na Capricorn, magiging maayos ang araw mo kung susundin mo ang mga plano ng maayos. Iwasan ang padalos-dalos na desisyon. Ang color brown at color white ay magbibigay ng balanse. Ang number eight, number eleven, at number twenty-five ay may dalang swerte. Libra, ang pahiwatig ngayong araw, bigyan mo ng oras ang pamilya mo ngayon. Ang pagkakaroon ng panahon para sa kanila ay magdudulot ng maayos na samahan at magandang daloy ng enerhiya sa inyong tahanan. Mainam na isantabi muna ang ibang bagay, at ipakita ang iyong suporta at pagmamahal sa kanila. Ayon sa iyong gabay, araw ng swerte, sa araw ng Thursday magiging malinaw ang iyong pag-iisip at mas madali mong maisasagawa ang mga plano. Magandang araw ito para sa mga desisyong matagal mo nang iniisip. At sa araw ng pag-iingat, ay Wednesday, maaaring makaramdam ka ng pagod o emosyonal na bigat. Iwasang magdesisyon agad lalo na sa usaping pera o trabaho. Sa pag-ibig, maging maunawain at makinig sa partner mo. Ang simpleng pakikinig at pag-intindi ay magpapalalim sa inyong relasyon. At sa trabaho, umiwas sa mga kasamang hindi seryoso. Ang pagiging maagap at responsable ay magdadala ng magandang oportunidad sa iyo. Libra, kung may ugnayan ka sa kaibigan zodiac sign na Aquarius, magiging maganda ang takbo ng iyong araw.
Magiging madali para sa iyo ang makipagkasundo sa mga tao sa paligid. Ang color pink at color blue ay magpapagaan ng loob. Ang number twenty-nine, number fifteen, at number twenty-four ay magbibigay ng positibong resulta. Scorpio, ang pahiwatig ngayong araw, kung may deal o kasunduan kang aasikasuhin, gawin ito sa hapon. Mas magiging maayos ang lahat kung unahin mo muna ang mga bagay tungkol sa pamilya. Ang tamang balanse ng oras sa trabaho at pamilya ay magbibigay ng maganda at positibong resulta. Ayon sa iyong gabay, ang pahiwatig ang araw ng swerte ay Saturday. Magiging maganda ang takbo ng pananalapi mo at magiging maayos ang pakikitungo sa iba. Mainam ang araw na ito para sa pag-aayos o pagpapalawak ng mga plano. At araw ng pag-iingat ay Tuesday. Iwasan ang pagiging magastos at mag-ingat sa mga salitang bibitawan. Maaaring magdulot ng di pagkakaunawaan ang pabiglang salita. Sa usaping pera, maganda ang pagbibigay tulong basta may mabuting intensyon. Sa pag-ibig, ipakita ang lamang at sinseridad sa partner mo. Ang ganitong simpleng kilos ay magpapalakas ng tiwala at magdadala ng positibong epekto sa inyong samahan at kalusugan. Scorpio, kung makakaalalay sa iyo ang kaibigan zodiac sign na Gemini, magiging malinaw ang isip mo sa paggawa ng mga desisyon. Iwasan lamang ang sobrang pagdududa. Ang color maroon at color gray ay magdadala ng tamang balanse. Ang number six, number twelve, at number twenty-one ay pahiwatig ng maayos na takbo ng araw. Sagittarius, ang pahiwatig ngayong araw. Kahit family day ngayon, okay lang na makipagkasundo o magsimula ng bagong deal. Maganda ang daloy ng enerhiya sa pamilya na makakatulong sa tagumpay ng iyong plano. Gayunman, mag-ingat sa biyahe lalo na sa gabi at iwasan ang mga di kailangang lakad. Ang pahiwatig ang araw ng swerte ay Wednesday. Magiging malinaw ang isip mo at madali mong mareresolba ang mga suliranin. Maganda rin ito para sa pagpaplano ng mga susunod na hakbang. At sa araw ng pag-iingat, Thursday, mas magiging emosyonal ka ngayon. Iwasan ang pagtatalo o diskusyon at gamitin ang oras para sa pahinga at pagninilay.
Sa pamilya, maging mabilis umunawa at magbigay ng payo. Ang ganitong kilos ay magpapalakas ng tiwala sa iyo. Sa trabaho, maging maagap at panatilihin ang positibong ugali. Ang sipag at disiplina mo ang magdadala ng tuloy-tuloy na pag-unlad. Sagittarius. Kung may ugnayan ka sa kaibigan zodiac sign na Aries, magiging masigla ang pakiramdam mo. Magandang araw para sa bagong ideya at pakikipag-ugnayan. Ang color purple at color yellow ay magbibigay ng inspirasyon. Ang number nine, number eighteen, at number twenty-six ay magdadala ng positibong kaganapan. Capricorn. Ang gabay kapalaran. Ngayong araw, unahin mo muna ang iyong pamilya bago ang anumang gawain sa labas. Kung may mga planong usapan tungkol sa trabaho o negosyo, mas mabuting ipagpaliban muna ito. Ang presensya at pagmamahal ng iyong mga mahal sa buhay ang tunay na magbibigay sa iyo ng kapayapaan at magandang kapalaran. Sa pera, umiwas muna sa anumang investment o pagpapautang. Maaaring may taong lalapit na may ibang hangarin, kaya maging maingat sa pagtitiwala. Kung kaya mo naman tumulong sa isang kamag-anak o magulang na may pangangailangan, gawin mo ito. Ang kabutihang loob ay babalik sa iyo sa tamang panahon. Pahiwatig ang araw ng swerte ay Friday. Ang pagiging maingat sa pananalita ay magdadala ng magagandang resulta. At ang araw ng pag-iingat, Wednesday, ay iwasan ang padalos-dalos na desisyon dahil maaaring makaapekto ito sa takbo ng iyong linggo. Sa trabaho, ipakita ang sipag at disiplina. Iwasan ang anumang personal na usapan o tukso sa workplace na maaaring makaapekto sa iyong reputasyon. Capricorn. Kung makakaalalay sa iyo ang kaibigan zodiac sign na Virgo, magiging maayos at tahimik ang araw mo. Magandang oras ito para tapusin ang mga gawain na naantala. Ang color black at color silver ay magbibigay ng focus. Ang number four, number thirteen, at number thirty-one ay simbolo ng tagumpay. Aquarius. Ang gabay kapalaran. Ngayong araw, maganda ang daloy ng enerhiya para sa mga plano at proyekto mo. Kung may gusto kang simulan, gawin mo na. Ang pagiging determinado mo ang magdadala ng tagumpay. Ayon sa iyong gabay. At kung hihingi ng oras ang pamilya, bigyan sila ng pansin.
Ang pagbabahagi ng iyong swerte sa kanila ay magpapalakas pa ng positibong enerhiya sa paligid mo. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Sa pag-ibig, ang pahiwatig ay ipakita ang malasakit at lamang sa iyong kapareha. Ang maayos na komunikasyon at pag-unawa ay magpapatibay sa inyong samahan. At sa pera naman, maging responsable. Tumulong sa mga talagang nangangailangan, at iwasan ang paggastos sa mga hindi mahalagang bagay. Ang pahiwatig na araw ng swerte ay Tuesday, habang masaya ka sa ginagawa, mas dumarami ang magagandang oportunidad. Ang araw ng pag-iingat ay Saturday. Maging kalmado at huwag basta magdesisyon para maiwasan ang problema. Aquarius. Kung may ugnayan ka sa kaibigan zodiac sign na Libra, magiging malinaw ang direksyon ng iyong araw. Maganda ang daloy ng ideya at komunikasyon. Ang color blue at color white ay magpapaganda ng mood. Ang number seven, number eleven, at number twenty ay pahiwatig ng magandang kapalaran. Pisces, ang gabay kapalaran. Ngayong araw, dala mo ang magandang swerte sa mga transaksyon o usapang may kinalaman sa negosyo. Gamitin ang iyong likas na charm at kumpiyansa para makuha ang paborableng resulta. At mas mainam na pakinggan ang mga biglaang masasabi ng anak ayon sa iyong gabay. Ngunit mag-ingat sa mga imbitasyong lumabas o maglakbay sa malalayong lugar. Hindi ito ang tamang panahon, dahil posibleng mauwi lang sa gastos o pagod. Unahin muna ang mga bagay na may mas malaking halaga. Ang pahiwatig ang araw ng swerte ay Wednesday, may darating na magandang balita o pagkakataong makatutulong sa iyong pamilya. At ang araw ng pag-iingat ay Tuesday, iwasan ang pagmamadali sa paggawa ng desisyon upang maiwasan ang pagkadismaya. Sa trabaho, maging maagap at positibo. Ang iyong kasipagan at magandang pakikitungo sa iba ay magbubukas ng mga bagong oportunidad. Pisces, kung makakaalalay sa iyo ang kaibigan zodiac sign na Cancer, magiging kalmado at maayos ang araw mo. Magandang panahon ito para sa pagpaplano at simpleng gawain. Ang color blue at color green ay magpapataas ng enerhiya. Ang number eight, number fourteen, at number twenty-seven ay magdadala ng swerte sa iyo.